Ito, Mike, seven two nine lang.
seven two nine, Migo.
Mm. Three cylinder. Pero yung torque niya, eighty-nine lang. <clears throat> Ay, ang ganda.
Laki ng tunnel niya.
Ganda ng ano.
Tingnan mo yung tunnel niya sa gitna.
Hmm?
Ayan, yung tunnel niya sa gitna.
Yak, ang liit.
Laki na.
<laughs> Liit nga eh. Liit. Tas wala siyang armrest.
Ah.
Ang liit ng upuan. No, Mike? Oh. Yung likod, tingnan mo nga.
Pero ano to, top variant ito. Top variant.
Tingnan mo nga, i-open mo yung likod. <clears throat> Yan, liit. Ano lang, parang donut lang na ano, donut.
Donut.
Sumasabay rin yung ano.
Ano yan? Alarm? Hindi mo yata sinara eh.
Hindi yan, dun yan. Vios. Patingin nga ng Vios. Hmm. Maliit lang. Ang cute. Ang liit. Mausok. Vios.
Vios.
Oo. eight sixty-two.
May weed pala eh.
Hmm.
one seven, ayun. Kasing, kasing lapad nito yung Matrix. one seven ng Matrix eh.
Hmm.
Ayan, ganyan ang ano natin.
May variant.
Kasing lapad niya yung Matrix.
Mm. Ito naman. <clears throat> Ba't mausok? Veloz. Ito parang ano rin to, Mike, eh, na Avanza ang itsura. Pero Veloz. Open mo nga, Mike. Check ko lang. Mo, ang ganda. Oh. Hmm, ganda. Kaya nga yung likod at ang gitna. Uy, sarado.
Ayan.
Mm. Mm. Hmm. King. Dito. Open.
Okay.
Open. Mm. Maliit lang.
Nasa ilalim ng ano mo. Gulong.
Ayun yung mga tools. Asan yung gulong niya? Nandito, sa ilalim. Ayan.
Ano siya lang.
Galing.
Ano yung ano na
Ba't mausok?
Hmm?
Walang mausok.
Hmm.
Ayan, Corolla, ano? Clo, ano tawag niya?
Corolla Cross?
Oo.
Yaris pala.
Yaris. Wa, ang laki. Hybrid siya. Mikey, hybrid na to.
Ganyan yung kulay, di ba, nung sa ano, Mike?
Saan? Oo.
Innova.
Mahal.
three hundred sixty yung torque niya, Mike. Innova.
Ayan, maganda rin. Ang ganda ng ano.
Ayun yung Rush. Nakahiwalay yung Rush.
Gusto mo tingnan?
Tara.
Nakahiwalay siya kasi siya yung pinakamahal.
Ah. Hindi, same lang dun sa ano.
Ay, hindi. Ito lang. Toyota Rush.
Ganyan yung sasakyan nila, ano.
With one point six. Overall length four point four.
Tingin.
Ito, content.
Wow, ang ganda. Hmm. Ang ganda ng ano niya. Aircon niya doon. Tingin ko nga dyan. Ay, kuko. <laughs> Ang laki nung saan niya, yung gitna. Nakaumbok.
Meron tunnel.
Oo, ang taas. Ayan. Yung sa likod. Ah, maluwang din. Okay.
Ah, nag-message na yung burner.
Dito, Mike, check mo nga. Mikey.
Nag-message na yung burner.
Tingnan mo. Ah, laki.
Same lang yun ng ano.
Ito, hindi ito na-open.
Hindi, lock to eh.
Hindi.
Parehas lang yun, yung toolbox lang yun.
Hmm. Nasa ilalim ko yung ano. Ano ng gulong. Ah, close mo na. Cheers. Siguro yung ano yan, ha?
Nabahaan ano, Mike? Ayan o, tingnan mo. Mikey, ayan o. Parang nabahaan siya. Uy. Parang nabahaan.
Ay, oo. Yan yung mga nabahaan dito sa Marikina. Hmm.
Grabe. Nabahaan siya. Yung Velos. Hmm. Ang dami rin mga sasakyan, no?
Oh, andun na, andyan na daw siya.
Okay. Ganda ng ano, t-shirt.
Andyan na siya.
Okay.
Hanapin natin siya. Hmm. Nasa